Hi guys! Magandang magandang gabi sa inyo mga kasari. Roan's Vlog po. Ngayon guys, tayo ay mag-a-update sa ating mga shampoo powder na mga sabon guys. Yan. Binuksan na natin siya guys kanina. Ito. Isang erere guys. Ito, pakita ko sa inyo. Yan. Pakita ko natin. Isa-isahin ko guys. Update ko sa inyo guys yung presyo ng ating mga sabon. Update, update natin guys. Ito guys, Surf. Ang ating biniling Surf ay Surf. Bali, 5 dosenang Surf guys na iba't iba. Ngayon, i-divide natin 400 divide 5. 80 na guys ngayon ang isang dosena ng Surf. Divide natin siya sa 12. 6.66 na guys ang puhunan natin sa, medyo masakit guys ang ating dito eh. Sa isang pirasong Surf. Yan guys. Ta-times natin sa 20%. Yun. Ang ating guys na ginagawa ay nag-add tayo ng 20% sa mga sabon. Ay dito na din guys, ay 1.33 yung ating ipapatong sa kanya guys. 1.33. Tapos ipa-plus natin yung, di ba, 6.66. Ipa-plus natin yung 6.66 plus 1, 66, 6.66 plus 1.33. Yung 7.99, 7.99. Ngayon, gagawin na natin siyang 8 pesos guys ang ating benta sa isang pirasong Surf. Yan. Lagyan mo natin siya guys dito. Init. Tapos guys ito, Surf. Yan. Surf na kulay violet. Ganun din guys ang presyo. Ilan ba ito? Ibali, isang dosenang Surf na violet. Yung ating red, yung orange natin ay, orange ba to or red? Ay isang dosena din. Tapos pink, isang dosena din guys na Surf. Yan. Sige, isang dosena guys. Yan. Tapos isang dosena ding Surf na yellow.
Surf na yellow, isang dosena din guys. At kulay green, Active Clean Calamansi. Yan. Isang dosena din. Yan. Aring yellow guys ay Active Clean Sun Fresh. Anti-kulob daw. Ay, ano? Ano tayo? Ayan guys, may bumili pa ng red horse, may nagpahabol pa ng red horse guys. Ayan, nasarado na ako guys din sa unahan. Ari na lang ang bukana ang bukas guys. Ayan. Yan, nandito na tayo guys sa sunod naman guys ay etong Joy. Ang Joy ay isang dosena din guys yung aking biniling Joy. Joy pa more. Guys, itong Joy ay mabenta pa rin dito sa akin. Itong mga maliliit. Pero may tinda rin din ako guys na yung Max Glow malaki. Pero nabibili pa rin naman guys itong ating Joy. Tingnan natin guys ang ating Joy kung magkano. 1 dozen Joy small. 625 times natin sa 20%, 125 plus 6.25 ay 750. Hindi gagawin natin siyang guys na 750 ang ating pagbibili sa kanila. Ngayon guys, wala na namang 50 cents. Ang hirap mga ng 50 cents guys. Ito naman tayo maisukli. Ginagawa na natin siyang 8 pesos guys. Yan. Pero pag dalawang bibili nila guys, bibigyan na natin sa kanilang 15 ang isang peraso, ang dalawang perasong Joy. Yan. Tapos guys, itong si Sunsilk, 20% guys yung aking pinapatong sa akin. Pero guys, depende rin sa paninda. Depende guys, sa fast moving medyo maliit lang. Basta yung titingnan lang natin yung ibabasa rin natin kasi sa ating mga paninda kung magkano ang ating ipapatong guys. Nasa atin na din yun. Pero kalimitan guys ay 20%. Yun. Ngayon guys, minsan 15, depende guys sa ating ano, sa ating mga paninda. May 15, may 10%. Yun. Ito naman Sunsilk guys, magkano na ba ngayon ang Sunsilk? Dalawang dosena guys yung Sunsilk natin, isang kulay green at isang pink. 144 divide 2. 72 divide natin sa 12, 6 pesos. Times 20%, 1.20 plus di 8 na din guys yung ating benta sa isang pirasong Sunsilk. Pag dalawa naman, binibigyan na natin sa kanila <laughs> 15 pesos dalawang piraso. Ayan.
Ito guys yung Sunsilk na kulay green. Bali, dalawang dosena guys. Sunod ay tatlo. Guys, itong ating Palmolive ay apat na dosena. Isang pink at isang green at isang violet, isang dosena. Ngayon guys, may bumili sa akin ng isang dosena kanina na pink. Yung tiyahin ko bumili. Ngayon guys, 288 divide natin sa 4 ay 72. Yan. 72 pesos ang isang dosena guys. O, ganun din yan. 72 divide 12, 6 pesos. O, di add na rin tayo ng 2 pesos guys. Pero nung bumili yung aking yung tiyahin din ng isang dosena, binigay ko na lang sa kanila ng 85 ang isang dosena. Diba sa 85, pinas natin sa 72. Meron na tayong 13 sa isang piraso guys. Yan. Sunod guys ay itong ating tops. Ang bango na ng tops sa sabon. Yan, 8 bar guys na tops ang aking binili. 4 na white at 4 na blue. And guys, ang puhunan na ng tops ay divide 8 ay 26. Yan. 26 divide 4, 650 ang isang putol nito guys. Yan. Bebenta natin. <laughs> Nabubulol na po ang inyong lingkod. Bebenta po natin siya ng 8 pesos. Pag dalawa, 15. Pwedeng bigyan natin silang 15 para maka-discount naman sila. Yan. Apat guys yung ating kulay blue. Apat na surf. Yan. Tapos apat na white. Yan. Ngayon guys, ang ginagawa ko guys dito sa ano, kasi minsan yung aking anak ang nagbebenta. Bago ko siya ipatas, puputulin ko na siya. Pero hindi yung kitang-kita yung ano na sabon. Para hindi siya mabasa. Gaganunin ko lang guys. Yan. Tulad yan, hindi naman napuputol. Yun lang, puputulin ko lang siya guys. Kasi minsan, pag yung aking anak guys, ang nagpuputol nito, ay ano naman eh, halos kalahati na yung sa iba, eh, paano dilugi na. Eh, di gamitin ko na lang. Lalo pag nagmamadali, ang aking anak pandalas, ayun. Lagay muna natin at nagpatak na at yung pala yung bukas, binatan ko. Ayan guys. Ayan. Ayan. Putulin na natin siya guys. Ayan. Yung tops guys yung mabenta dito sa aking tindahan. Nahulog na naman guys. Ay talaga nga nang mahuna yata ngayon ang pagkakapit ng ating sabon. Yes, natin. Ayan.
Hindi naman siya guys nababasa din sa ano ginagawa. Kasi may karton. Ito guys, yung blue. Kasi guys, yung aking anak na ko. Minsan eh, karne ang putol. Eh, ano nang natira to sa kabilang bibili. Yung isa ayos, yung kabila ay kulang. Ay, syempre nakakahiya namang ibenta ng ganun. Kundi gamitin na natin guys. Mabango guys ang Tops na blue. Ito guys yung binibili nila dito. Ako guys, kung ano yung binibili nilang brand, yun lang, dinadamihan ko. Tapos halimbawa guys, may isang nagtanong, eh di bibili ako ng ilang piraso lang guys. Ito muna natin lahat. Para yan. Ang Tops na sabon. Maglalaba. Kunin ko lang guys yung gunting. At nagugupit tayo ng ilang pirasong shampoo. Yan guys. Gupitin natin itong si Sunsilk. Alin ba yung spot ko? Yan guys. Ginugupit ko na siya guys. Para mabilis lang tayong magbenta. Yan, maaga pa naman. Ating gagawin para bukas hindi na natin siya gagawin at makagawa tayo ng ibang gawain dito sa ating tindahan. Yan guys. Wala na guys tayong Sunsilk. Naubos na ang ating mga shampoohan. Yan. Gupit-gupit muna natin itong si Sunsilk guys. Ang init. Dalawang araw din guys ako hindi nakapag-upload. Patatlo yata ngayon gawa ng daming ginawa. Naging busy, naglinis ng bahay.
Sunod naman guys, itong ating kulay green na shampoo, Sunsilk. Gupit-gupit lang pag may time. Lahat na guys ay tumaas ang mga bilihin ngayon. Pag hindi talaga nagtipid, talagang ang bigas ay ano, halos lahat na guys. Ito lang. Sunod guys, ito si Palmolive naman. Palmolive! Ayos natin guys. Update, update lang. <laughs> Ayan, natapos na natin yung isang dosenang soap. Yan guys. Medyo mahaba na yung vlog natin. Yan ang update ko guys sa mga presyohan natin ng ating mga powder, mga shampoo, at sabon sa ating munting sari-sari store. Sana lumago ang ating tindahan. Magandang magandang buhay mga kasari. Pagpalain po tayo ng buong Maykapal. Bye-bye!